Si Dr. José Rizal, ang ating pambansang bayani, ay ipinanganak noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Mula sa murang edad, siya ay nahilig sa pagbabasa at pag-aaral. Ang kanyang talino ay nagdala sa kanya sa mga prestihiyosong paaralan sa Maynila at sa ibang bansa tulad ng Espanya at Alemanya. Dito, natutunan niya ang iba't ibang wika at nakilala bilang isang mahusay na manunulat. Ang kanyang mga akdang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay naging sandata laban sa mga pang-aabuso ng mga Kastila. Sa kabila ng kanyang mga kontribusyon, siya ay itinuring na banta ng pamahalaan na nagresulta sa kanyang pagpapatapon sa Dapitan at sa kanyang malupit na pagbitay noong Disyembre 30, 1896. Ang kanyang sakripisyo ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kalayaan at katarungan, at hanggang ngayon, siya ay simbolo ng ating pagnanais para sa pagbabago. Maraming salamat sa panonood. Sana'y na-inspire kayo sa buhay ni Dr. José Rizal. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng ating kasaysayan. Paalam!